Mag-aalas 5 na nga pala dyan ng hapon, mga kalalabs, at naisipan kong sumama sa aking pinsan at bibili daw siya ng KFC sa loob ng baryo namin. At ayan na nga, on the way na kami at nakasakay ako sa kanyang brand new na motor. Shala! At talaga namang gustong-gusto natin yan, mga kalalabs. Aminin nyo, gustong-gusto nyo rin yung sumasabit sa mga motor. Charis. Ay, shoutout sa mga palibot dyan, na kagaya ko, takanay do. Malayo-layo din kasi ito, mga kalalabs, at dahil nasa dulo nga kami ng aming barangay. So syempre, saan ko pa wari dadalhin yung aking pinsan? Eh di sa Block 5 kay Ate Dayday. Ayan, shoutout Ate Dayday ulit. Ayan, magdala na akong customer na naman. O, beke naman. Shoutout din po pala sa mga nakasalubong namin nag-practice ng basketball at kay Darang Marilu, na di na yata ako nakilala, mga kalalabs, takanay do. Ay, kanyaman na pa mang maglugang Darang Marilu ne. At syempre naman, tamang video lang ang inyong Emil Vibes dyan at shoutout din natin yung ating mga kapatid na iglesia. And after a while, mga kalalabs, ayan, mararating na namin itong kanilang tindahan. Ayot, balamu mag-crave na ako na namang manok. At ilang sandali pa nga, mga kalalabs ko dyan, ayan, atsu na kami. Ay nuko, kabanglot, makakrano. At pinapili ko na nga rin pala yung aking pinsan dyan, mga kalalabs. At aminin natin, minsan napakahirap pumili dahil ang dami-dami nating nakikitang pagpipilian. Again po, dito lang yan sa harap ng ating plaza at harap mismo ng eskwelahan. So fast forward tayo, mga kalalabs, pauwi na kami dyan at maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin, mga kalalabs. Bye!